So good morning mga idol, nandito tayo ngayon mga idol sa lagayan ng bangka ni Master. So, nakakalungkot guys kasi hindi na natin makakasama guys. Grabe guys. First vlog natin, hindi natin kasama si Master Ting guys. So pagdasal na lang natin siya guys. So ito po yung bangka niya guys. Bago siya namatay guys, inayos niya to. So ililipat ko na guys dun sa lagayan ng bangka namin. So nakakalungkot guys. So ganun pa man, ganun talaga ang buhay guys. Una-unahan na lang yan guys. So hanggang ngayon guys, hindi pa kami makapaniwala na wala na si Master. So yan lang guys, maraming maraming salamat sa nagsubaybay sa aming vlog. Hindi ko alam kung makakahuli tayo ngayon guys kasi bahala na. So shout out po sa inyo lahat guys. God bless, ingat po kayo palagi. So yan guys, alisin na natin dito. Marami na tayong guys. Bangus yung hindi. <laughs> Bangus. Mahaba-haba lang.
Yun.
Inabo. <laughs> Ah, lakas. <laughs> Kala mo malaki.
Malaki na yan. Ganon yung malaki na
Oh.
Ano?
Ayos, pangalawa na.
Ganon yung malalaki pag ano, mabilis.
Oh, piling-pili oh. <laughs> Piling-pili. Kailangan ko to pang prito.
Pada yun.
Bangus guys.
Pag lagi-lagi ayaw nang
Oh, yung ganda ng bangka mo kuya. <laughs> Hindi matumba yan.
Yan o, sa gilid yun o. Daanan yan. Dali mga idol. <clears throat> Dali mga idol, oh. Bangus, bangus. Pangatlong bangus mga idol. Bangus, bangusan. Dali mga idol, dali. <clears throat> Malaki-laki na ito mga idol. Dali. Dali mga idol.
Babay ko lang mga idol. Malaki ito. Don't know where you go.
Di ba sumabit?
Hindi, baka the place lang, malalim kasi.
Parang malaki yan, binabaan mo eh.
Hindi naman.
<laughs>
<laughs> Sayang din kasi.
Nagtatago, wala lang nagtatanong. Ang dami namin tanong.
Yan oh.
Sabi ka lahat.
Ah.
Sabi niya, <laughs> malaki. <laughs> Binabaan eh.
<laughs> Baka makawala pa eh. <laughs>
Hindi bababa pagka maliit eh.
Mga idol oh. Ano, makapal din oh. Fit mo talaga, idol. <laughs> So guys, subukan natin yung bangka ni Master guys. Ang taba guys oh. Grabe kataba. Uy. Dali na naman mga idol. Uy, dalawa. Dalawa ang gurami mga idol oh. Isang tira, dalawa. Dalawang paborito mga idol. Ano? Lalaki mga idol oh. Wow. Matataba.
Dali na naman mga idol. Paborito. Paboritong gurami. <laughs> Paborito kasi na, paborito namin to eh. <laughs> Oh, dalawa oh. <laughs> Dalawa na naman mga idol. Dalawa, dalawa oh. <laughs> Dalawa, dalawa mga idol. Oh, tataba. Wow. Dali mga idol. Dali mga idol.
Tinggar po bato na timbak ko niya pati iwan. Na nagkakata. Tilapia, pagsiyap ko na. Mas mga daw pakinur no. Kahan, no katay ko batimbak na tigingin na sarai ni. We guna smita mi wana itangki sa sakit di ko tilapia. Wala ka dia katunga pa. Maraki na konti.
Lupit. Malupit.
Nasa konti. Eh kon.
Ito.
Bay banyo.
So guys, dito na tayo guys.
So huli natin guys, so may dalag. <clears throat> Oh, may dalag. Wait lang. Marami tayong huli guys. Kaso di ko na binidyoan yung iba guys. Ang dalag guys, walang video yun. Ayan oh.
Hello, what's up guys? Good morning. Welcome back. <laughs> Niyaya tayo ni Master ngayon. <laughs> Ayan po siya oh. Medyo tinanghali kami kasi nagpakarga pa kami ng CO2.
Good morning!
Ayan, yan po si Master Katiksay. Kumusta po kayo dyan? <laughs> Ayan po. <laughs> Ginawa niyang <laughs> isang bar. <laughs> Yung baril ko. <laughs> Siya po si Master. Walang sawang nagpapahiram sa atin ng airgun.
Ano, naayos na?
So abangan nyo guys ang adventure namin ni Master.
May singaw?